Yo mga idol, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat doon po sa ibang bansa at dito po sa Pilipinas. Ah, mga kaibigan po, kunting kaalaman po tungkol po sa boxing. Alam niyo po ba kung bakit si Naoya Inoue ayaw talagang umakyat sa featherweight division? At bago ko isaysay sa inyo mga kaibigan, ay atin pong bigyang pansin ang ating Pinoy prospect. Uh, nasaan na sila ngayon at kailan po sila makakuha ng world title, dahil po itong si Charlie Suarez at Magsayo ay nasa po, nasa malapit na po sila sa top at makikita natin ngayon. At bago po yan mga kaibigan, ay paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell. Marami pong salamat. Uh, update po tayo sa mga boksingero natin na papalapit ng magiging world champion at lalaban sila ng world title. At ito nga po si Mark Magsayo at si Charlie Suarez. Itong dalawang to ay parehas itong nasa super featherweight. Ito nga po si Charlie Suarez, pwede niyang labanan si Oscar Valdez para sa interim W B O title. Nasa number one kasi itong si Charlie Suarez sa W B O. At kung palagan siya nito ni Navarrete ay pwedeng pwede. At posible maglaban para sa W B O, W B O title. At dito naman tayo sa I B F. Nasa number three na si Charlie Suarez. Sa W B O nasa number four si Magsayo. Kung manalong isang beses si Magsayo ay pwede na siyang lumaban sa world title dahil sa W B C number three na si Mark Magnifico Magsayo. Dito naman tayo sa Super Bantamweight. Si Carl James Martin ay nasa number three na. Baka kasali na ito si Carl James Martin sa mga plano ni Naoya Inoue dahil kung nakikita nyo, napapansin nyo, palagi na lang puro kaliwete yung kalaban ni Naoya Inoue. Una ay si uh, Marlon Tapales, pangalawa itong si Luis Nery, pangatlo itong si T J Doheny, at baka nga pang-apat itong si uh, wala nang iba, itong si Carl James Martin. Kasi po ang isang boksingero po ay kukuha po sila ng mga kasparing na puro kaliwete galing po sa Pilipinas. At ito nga pala mga kaibigan, atin lang bigyang kwento itong si Naoya Inoue kung bakit ayaw niyang umakyat sa featherweight division. Yung featherweight division po, yun po ng division na iniwan ni Mark Magnifico Magsayo.
Ito nga pala mga kaibigan ang nagdala ng dahilan kung bakit ayaw talaga ni Naoya Inoue na umakyat ng featherweight division. Oh, dinipensahan lang po niya ang kanyang legasiya dahil po walang wala talaga siya pag aakyat siya sa featherweight division. Ah, ito nga pala si Nick Ball mga kaibigan, isa pong uh, African prospect na hawak ni Freddie Roach noon, ay tinalo po ito ni Nick Ball, itong si Dogboe. At yun pong boksingero na naka, unang nakapagpatalo kay Magsayo, itong si Rey Vargas, ay pinatumba po ito nitong si Nick Ball. Ganun po katindi ang kanya pong mga kamao. At doon po sa featherweight division, sila pong dalawa ni Rey Vargas at saka ni, uh, ni Nick Ball, yun, uh, draw po kanilang laban. Ngunit nakikita po sa mga tao na nanonood na panalo talaga si Nick Ball. Bias lang ang desisyon. Ngunit ito talaga ang ito talaga ang kinakatakutan sa featherweight division. Kaya ang desisyon nitong kampo ni Inoue na mamalagi na lang doon sa super bantamweight. Ngunit po kung mamalagi siya sa super bantamweight, tatawagin nga siya na mismatch uh, monster. Bakit? Uh, para lang siyang namumulot ng mga kalaban doon sa super bantamweight na kayang-kaya talaga niya. Ah, hindi ko naman sabihin na kayang-kaya niya si Casimero ay kasi hindi pa natuloy ang. Ito nga pala ang mga champion sa featherweight division. Ah, nasa numero uno sa listahan itong si Nick Ball. Kapanalo lang nagdaang linggo sa W B A champion. At sa lakas nito, ating tingnan nyo mga kaibigan, kahit maliit ay kaya niyang sumuntok ng makapag-knockout ng matatangkad na boksingero. At itong si Angelo Leo, humawak ito ng I B F World Champion. At ito naman si Rafael. Uh, humawak na ito, Rafael Espinosa. Humawak ito ng W B O. At itong si Rey Vargas na sobrang tangkad. Tingnan nyo ang laban na, na yan mga kaibigan. Yan ang si Nick Ball at saka si Rey Vargas. Si Rey Vargas po ay champion. Dalawa po sila champion mga kaibigan. Ang nangyari, draw po ang laban. Na, yun po ang pinakabayas na desisyon sa history sa uh, boxing. Natalo po sa pagkabayas sa laro ni Pacquiao at saka Bradley. Uh, tiga nga naman, tatlong beses pinabagsak itong si uh, Rey Vargas at na, na-draw po ang laban. Ganun po ka pagiging bias, kaya po si Naoya Inoue ayaw talagang lumabas na ibang bansa.